Nagsisimula ang pelikula sa Kowloon Station. Si Sing, bagong dating mula Guangzhou, ay bibili lang sana ng soda. Naghulog siya ng isang renminbi sa vending machine. Hindi niya alam na iba ang pera na ginagamit sa Hong Kong. Napansin siya ng isang security guard malapit at sinabi sa kanya na hindi gumagana ang renminbi dito. Si Sing, halatang litong-lito, ay nagsabi sa guard na darating ang kanyang tiyuhin na si Hok Jai para sunduin siya at babayaran niya ang soda pagdating nito. Natatawa ang guard at niloko lang si Sing, sabi niya na baka bigyan siya ng libreng soda ng machine kung hihilingin niya ng maayos. Si Sing, seryoso at inosente, ay niyakap ang vending machine at mahinahong humiling ng isang lata ng soda. Sa gulat ng guard, biglang bumagsak ang isang lata mula sa machine. Samantala, sa kabilang banda, naglalaro ng tabletop game si Hok Jai nang maalala niya na naghihintay sa kanya ang pamangkin niyang si Sing. Alis na sana si Hok Jai, pero pinigilan siya ni Bing at sinabing bayaran niya muna ang lahat ng utang niya. Sumingit si Fishy Xing para ipagtanggol si Hok Jai at umalis si Bing para magdasal. Halatang may gusto si Lulu kay Hok Jai. Sinabi ni Xing na ang pag-ibig sa mga sugarol ay madalas na masama ang kahihinatnan. Nang tanungin nila kung bakit hindi siya sumundo sa pamangkin niya, inamin niyang natatakot siya. Ipinaliwanag ni Hok Jai na may kondisyon na tumatakbo sa kanilang pamilya na nagpapawala ng kontrol sa kanila. Nang tanungin ni Lulu kung gaano naman kalala ang pagkawala ng kontrol, sinabi ni Hok Jai na baka may mangyari sa kanila, isang bagay na gustong-gusto ni Lulu. Dumating si Sing sa apartment complex, pero gasgas at burado ang address na sinulatan niya, kaya hindi niya alam kung sa first floor o seventh floor siya pupunta. Tinawag niya ang tiyuhin niya, pero imbes na tulungan siya ng mga tao, pinagbabato pa siya ng kung ano-ano. Malapit doon, may batang nakatayo sa harap ng door phone at humihiling na papasukin. Ang boses mula sa kabila ay nagsabing kailangan niyang sabihin ang "I love you" ng 10 beses bago bumukas ang pinto. Sinimulan ng bata ang pag-ulit ng "I love you" at lumapit si Sing na curious kung ano ang nangyayari. Binilisan ng bata ang pagbanggit ng "I love you" at bumukas ang pinto. Mabilis siyang pumasok at isinara muli ang pinto, iniwang nasa labas si Sing. Determinado, nagsimula ring ulitin ni Sing ang "I love you" sa doorphone. May isang tenant na dumaan at nakita siya, halatang nababastusan sa eksena. Sumunod si Sing sa kanya papunta sa elevator at nagkaroon ng isang tensyonado at nakakatawang palitan na puno ng hindi pagkakaintindihan. Sa loob ng elevator, sinubukan ni Sing makipag-usap, ngunit nauwi ito sa maling direksyon. Ilang sandali lang ay napalo siya ng wooden sword. Pagbaba niya sa unang palapag, tinawag niya ang pangalan ng tiyuhin niya, ngunit sinalubong siya ng pambabato mula sa mga nakatira roon. Mabilis siyang tumakbo papunta sa ikalawang palapag, pero nakaabang na ang mga tao doon, handang maghagis ng kung ano-ano kahit hindi pa siya nakakapagsalita. Pagod at naubusan ng lakas, sumuko si Sing at lumabas na lang ng gusali. Nagpasya siyang maghintay na lang, nagbakasakali na lumabas ang tiyuhin.
Habang naghihintay, napatingin siya sa isang headline ng dyaryo. Ikinukuwento nito ang tungkol sa isang serial killer na kilala lamang bilang Uncle. Dahil sa maling pagkakaintindi, inakala ni Sing na ang artikulo ay tungkol sa sarili niyang tiyuhin. Kinabahan siya at lumapit sa isang pulis. Sinabi niya sa opisyal na nakatira ang mamamatay tao sa apartment building at ipinakita pa ang litrato ng tiyuhin niya bilang ebidensya. Agad sinalakay ng pulis ang apartment ni Hok Jai at sinubukan itong arestuhin. Sinabi ng isang opisyal na mayroon silang testigo. Nang tumalikod si Hok Jai, laking gulat niya nang makita niyang si Sing ang tinutukoy. Nang banggitin ni Sing ang salitang uncle, biglang nagwala si Hok Jai at nagsimulang gumawa ng kakaibang tunog sa mga pulis. Isang matinding reaksyon na lumalabas tuwing nababanggit ang salitang iyon. Ito raw ang kabaliwang tumatakbo sa dugo ng pamilya. Sinubukan itong samantalahin ni Lulu at pumuwesto sa harap ni Hok Jai, umaasang magkakaroon siya ng parehong reaksyon sa kanya. Ngunit bago pa siya lumapit, biglang natauhan si Hok Jai at bumalik sa normal. Napahiya si Lulu at galit na umalis. Maya-maya, pinagalitan ni Hok Jai si Sing. Naglabas siya ng sigarilyo at sinabi ni Sing na nasa kahon ang lighter. Ikinagulat ni Hok Jai nang makita niyang tama si Sing. Napag-alaman na nakakakita pala si Sing sa loob ng mga bagay kapag gusto niya. Pagkatapos ay sinabi pa ni Sing na matutumba ang batang si Chi na nasa likod ng pinto at ilang segundo lang bumagsak nga talaga ang bata. Nanlaki ang mata ni Hok Jai at agad na tinanong kung paano niya nagagawa yon. Ipinaliwanag ni Sing na kaya niya itong gawin anumang oras na gustuhin niya. Para masubukan, inilabas ni Hok Jai ang mahjong at inutusan si Sing na hulaan ang hawak niyang tiles. Kuminang ang mata ni Sing at tama niyang sinabi ang lahat ng tiles sa mesa. Hindi makapaniwala si Hok Jai. Pagkalabas nila, ipinaliwanag ni Hok Jai ang kanyang get-rich scheme. Gagamitin daw niya ang kakayahan ni Sing upang manalo sa sugal. Pero wala pang karanasan si Sing sa pagsusugal at hindi niya ito alam gawin. Dinala siya ni Hok Jai sa tapat ng kasino at ipinaliwanag sa kanya ang pagkakaiba ng mayaman at mahirap. Nang dumating ang dating kaibigan ni Hok na si Ying kasama ang kanyang fiancé, sinabi ni Hok kay Sing na batiin at i-congratulate sila. Ngunit lalong lumala ang sitwasyon dahil sa kilos at salita ni Sing na ikinahiya ni Hok sa harap nila. Sa mga sumunod na araw, tinuruan ni Hok si Sing kung paano maglaro ng mahjong at ipinakilala rin sa kanya ang iba pang laro sa pagsusugal. Pagkatapos nito, pumunta sila sa kanilang unang totoong gambling event, hulaan ang numero ng dice at panalo ka. Sunod-sunod ang naging panalo ni Sing at Hok, 10 laro ng tuloy-tuloy. Dahil dito, lahat ng tao ay nagsimulang tumaya kung saan tumataya si Sing, dahilan para malugi ang may-ari ng sugalan. Dahil trip lang, biglang binago ni Hok Jai ang taya niya sa huling segundo. Siya lang ang nanalo at lahat natalo, kaya binugbog siya ng husto. Paglabas nila, inambush sila ng isang gang. Akala nila tapos na sila, pero lumaban si Sing, ipinakita ang kahangahangang martial arts skills at tinumba ang mga kalaban isa-isa. Ngunit nang dumating pa ang mas maraming tauhan at tumakbo sila, sumakay si Sing sa isang kotse at doon niya napansing isang magandang babae ang nagmamaneho. Si Yong na tumatakbo mula sa mafia matapos niyang patayin ang boss ng mga ito.
Ilang sandali pa, naubusan ng gasolina ang kotse at napaligiran silang dalawa ng grupo ng mga kalaban. Sinubukan ni Sing kausapin ang mga ito, pero siyempre hindi iyon umubra. Habang lumalala ang sitwasyon, pumagitna si Sing para protektahan si Yong, ngunit nagulat siya nang malaman niyang marunong din itong makipaglaban. Gayunpaman, hindi umatras si Sing, umaasang mapahanga niya ito. Biglang dumating si Vic na nakasakay sa motorsiklo. Siya pala ang partner ni Yong sa krimen. Magkasama nilang tinalo ang mga kalaban ng walang kahirap-hirap. Bago umalis kasama si Vic, iniabot ni Yong kay Sing ang kanyang scarf. Maliit na bagay pero sapat para ma-starstruck si Sing. Pagkatapos, ipinakita si Mr. Hong, ang amo ni Yong at Vic na naglalaro ng poker laban kay Chong mula Taiwan. Tig 8 milyon ang pusta nila at nanalo si Hong. Sinabi ni Chong na sinuwerte lang siya, ngunit sagot ni Hong na ito ay dahil sa galing, hindi swerte. Pag-alis niya, sinabi sa kanya na may isang tao sa kasino na hindi pa natatalo kahit minsan. Naging interesado si Hong sa taong ito. Samantala sa apartment, nag-aalala sina Bing at Xing para sa operasyon ni Chi na napakamahal. Dumating si Sing at nagplano silang tumaya sa karera ng kabayo kinabukasan. May kakaibang kakayahan si Sing. Kaya niyang malaman kung aling kabayo ang mananalo sa simpleng pagtingin lang. Sa karerahan, umabot sa dalawang kabayo ang laban, number 7 at number 9. Sinulatan ni Sing ng numerong 9 ang papel ni Hawk, pero nabasa ito ni Hawk ng baliktad bilang 6, dahilan para matalo siya. Samantala, si Sing ay nagbigay ng number 7 kina Lulu at Xing para manalo sila ng sapat na pera para sa operasyon ni Chi. Ngunit may kapalit ito. Ipinahayag ni Sing na hindi niya magagamit ang kanyang kakayahan sa loob ng 1 hanggang 2 buwan. Pagbalik sa apartment, narinig ni Bing na kaya raw baguhin ni Sing ang mga bagay. Tinanong siya ni Bing kung kaya niyang palakihin ang dibdib nito. Sagot ni Sing, baka mas maliit pa ang mangyari kung sakali. Biglang dumating si Xing at nag-abot ng sulat para kay Hong. Invitation pala ito mula kay Hong Kuang na nanganghamon sa kanya na patunayan ang kanyang kakayahan. Kilalang King of Gamblers si Hong at kilala sa pagkakasangkot sa iba't ibang krimen. Pero may problema, nawala ang kapangyarihan ni Sing. Para malusutan ito, tinuruan ni Hawk si Sing kung paano gumawa ng magaling na bluff, sapat para malinlang si Hong. Binigyan niya si Sing ng sharp outfit na lubos na nag-transform sa hitsura nito. Pinapanood din niya si Sing ng video ni Hong para masuri ang postura at galaw ng katawan nito. Nagtaka si Sing kung bakit ang bagal niyang maglakad. Pagdating ng araw, dumating si Sing na naglalakad ng mabagal, eksaktong gaya ng nakita niya sa video ni Hong. Bagamat nagtataka at interesado si Hong sa kakaibang estilo, mabilis na napunta sa gulo ang sitwasyon dahil nasira ni Sing ang halos lahat ng itinuro sa kanya ni Hok Jai. Kalma at kumpiyansa si Hong habang ipinapakita ang kanyang galing sa cards at domino. Ang mga ginagawa niya ay higit pa sa kaya pang sabayan ni Sing sa puntong iyon. Nais ni Hong na agad simulan ng laban ang pagsusugal, pero hindi pa handa si Sing. Napansin ito ni Hong kaya nagbigay siya ng alok. 500,000 ang nakataya. Kapag nanalo si Sing, kanya ang pera. Kapag natalo siya, wala siyang kailangang bayaran. Habang nangyayari ito, pinapanood ang laro mula sa isang screen si Ye. Pumasok siya at tumingin habang hinarap ni Sing ang isa sa pinakamagaling na babaeng sugarol ni Hong.
Sa larong dice. Sa simula, hindi naging maganda ang takbo, sunod-sunod ang talo ni Sing. Ngunit pagkatapos, sa pamamagitan ni Yong, nag-abot si Hong ng panibagong 500,000. Nang makita ni Sing si Yong, parang may biglang nag-click sa kanya, napuno siya ng lakas at determinasyon na para bang bumalik ang kakayahan niya. Mula roon, nagsimulang manalo si Sing round after round. Natutuwa si Hong at napansin kung paano tinitingnan ni Sing si Yong. Naunawaan niya ang nangyayari, may gusto si Sing kay Yong at tila pabor pa siya dito. Ngunit bago pa sila makaalis, hinila ni Hawk si Sing palayo, sinasabing tatawagan sila ni Hong kapag tama na ang oras. Ang hindi alam nina Sing at Hawk ay wala talagang balak si Hong na tawagan sila agad. Plano niyang dahan-dahanin si Sing para kontrolado niya. Isa sa mga tauhan ni Hong ang nagbunyag kay Chung ng tungkol sa abilidad ni Sing. Ilang sandali lang, dumating sina Hawk at Sing sa mansyon ni Chung, handa ng pirmahan ang kasunduan. Nang marinig ito ni Hong, nagalit siya at ipinadala ang mga tauhan niya upang patayin ang lahat at makuha si Sing. Nagkaroon ng marahas na putukan at maraming namatay. Sa gitna ng kaguluhan, dumating sina Yong at Bak. Pero naging komplikado nang malaman ni Bak na matagal nang nagtatrabaho si Yong para kay Chong. Binaril siya ni Yong sa binti, hindi pinatay at iniwan. Tumakas silang lahat gamit ang bangka. Gayunpaman, hindi na makakabalik si Yong bilang undercover sa mafia ni Hong. Paparating na ang World Gambling Tournament at hindi pa rin mawala sa isip ni Sing si Yong. Sinusubukan siyang tulungan ni Hawk pero wala ring nangyayari. Sa sobrang inis, tinawagan ni Hawk si Chong at nakipagkasundo. Kapag nanalo si Sing sa tournament, makukuha niya si Yong. Muling bumalik si Sing sa laro. Dumating ang araw ng paligsahan. Nanalo si Hong laban sa kalaban niya pero tila mas masaya pa si Sing sa panalo. Dahil dito, nagkakaroon siya ng oras para makasama si Yong. Nagpatuloy ito kaya mas lalo pa silang nagkikita. Ngunit halatang hindi pareho ang nararamdaman. Si Sing lang ang may gusto. Napagod na si Hawk sa sitwasyon dahil hindi ito maganda para sa kanya. Sinabihan siya ni Chang na umatras at huwag nang sundan si Sing. Dahil dito, lumapit si Hawk kay Ying at humingi ng tulong. Kailangan niya ang mga babae ni Ying, yung magagaling sa kung fu at kayang protektahan si Sing. Kinabukasan, nasa isang restaurant sina Sing at Yong. Pumunta si Sing sa banyo pero dumating ang mga tauhan ni Hong kasama si Bik. Dinukot nila si Yong at inatake si Sing. Ngunit dumating ang mga babae ni Ying at nailigtas si Sing. Sinabi ni Chang kay Hawk na kapag hindi bumalik si Sing sa tournament, buhay ni Hawk ang kapalit. Nakakulong si Yong at bad trip si Sing na wala siya. Alam niyang hindi siya mahal ni Yong. May hawak si Hawk na literato ni Yong. Kunwari tumaba na si Yong at nagbago ang itsura. Pati si Bing tinangka niyang ipasa bilang si Yong. Pero bigo siya. Hindi sumuko si Hawk at ginamitan ng makeup si Bing para magmukhang si Yong. Ang tanging nakakumbinsi kay Sing ay ang nunal sa kilikili. Napilitan si Bing pumayag na makipag-dinner kay Sing pero dahil binayaran siya ni Hawk Jai, napahaba ang pag-arte niya kaya pati braso ay napinsala. Sa paligsahan, si Bing ang kasama ni Sing. Sa pagkakataong ito, naglaro si Sing ng parang wala lang sa simula, hinahayaan ang kalaban na maging kumpiyansa bago niya baligtarin at ipanalo ang laro. Dahil dito, nakapasok siya sa Grand Finals.
Hong Kong laban sa Taiwan. Isang press conference ang ginanap kung saan parehong koponan ay pumayag sa isang napakalaking pustahan, 100 milyong dolyar. Pagbalik sa apartment, nadatnan nilang nag-aaway sina Bing at Xing. Gusto nang umalis ni Xing dahil pakiramdam niya, simula nang dumating si Sing, tinatrato na siya ni Hok Jai bilang gintong itlog. Ginagamit lang para manalo ng pera. Pakiramdam niya ay napapabayaan at hindi pinahahalagahan. Gayunpaman, matapos ang ilang tapat at taus-pusong salita, kumalma ang tensyon at nagkaayos sila. Sa kabila ng pagkakasundo, nananatiling malungkot si Sing. Umalis siya bago sumikat ang araw. Sa parehong estasyon ng tren kung saan siya unang dumating, nakilala siya muli ng gwardiya. Binigyan niya ito ng barya at sinabi, "Kapag may dumaan, bigyan mo sila ng barya para makainom." Samantala, napansin nina Bing at Xing ang sasakyang may sakay na mga tauhan ni Hong at sinundan nila ito. Sa venue ng paligsahan, napakabigat ng atmosfera dahil malapit nang magsimula ang kompetisyon. Sa kabilang banda, nahanap na sa wakas ng mag-asawa kung saan ikinukulong si Yong. Sina Hong at Chong ay dumating ng may engrandeng pagpasok, sinalubong ng dagsang paparazzi. Sa kabila ng pangungutyang nakabalot sa kanilang mga salita, nanatili silang magalang sa harap ng media. Nalaman nina Bing at Xing kung saan nakakulong si Yong at nagawa nila itong palayain, ngunit agad silang inambush. Gayunman, mabilis na natalo ni Yong ang mga umaatake gamit ang kanyang kakayahang makipaglaban. Pagbalik sa venue, itinakda ang 2 oras para sa parehong koponan na mangolekta ng pinakamaraming chips upang manalo. Dumating si Big sa oras para makita si Yong na tumakas at tahimik niya itong pinalaya. Sa venue, humiling si Chong sa mga hurado na iurong ang laro ng 10 minuto dahil wala pa si Sing. Binantaan niya si Hok Jai na kapag hindi dumating si Sing, puputulan niya ito. Habang papalapit ang pagtatapos ng countdown at malapit nang ideklara ang panalo, dumating si Sing at umupo sa mesa. Ngunit biglang nag-iba ang mood. Lumapit si Hong kay Sing at ibinigay sa kanya ang hikaw na minsang ibinigay niya kay Yong. Lubos itong yumanig sa damdamin ni Sing, nagdulot ng matinding panghihina. Dahil dito nawala ang kanyang supernatural na kakayahan at sinabi niyang gusto niyang sumuko. Nagkagulo ang buong venue sa kanyang pahayag. Ngunit matapos ang sandaling pakikipaglaban sa sarili, nabawi ni Sing ang kanyang determinasyon. Hindi siya sumuko at idineklara niyang magpapatuloy siya sa laro. Sa unang round, nag-all-in si Sing, nilalaro ang isipan ng lahat ng nanonood. Ibinuhos niya ang lahat sa bawat galaw na nagdulot ng matinding tensyon at pagkabahala. Ngunit nagtagumpay ang kanyang taktika nang mag-fold si Hong. Nagpatuloy ang mga rounds na pareho ang estilo, kaya't nanatiling nakakakaba para sa lahat habang nangingibabaw si Sing sa matapang na galaw. Sa huli, napagod si Hong sa mental na labanan at nagmungkahi ng isang huling napakataas na pustahan. Kapag royal flush ang nakuha niya, panalo siya. Kapag nakakuha naman si Sing ng apat na ace, si Sing ang panalo. Parehong posible ang resulta base sa patakaran ng laro. Habang ipinapamahagi ang mga baraha, sinubukan ni Sing na palihim na palitan ang kanyang tatlong spades. Ngunit hindi ito gumana. Sa sandaling iyon, dumating si Yong sa venue at dahil sa kanyang presensya, bumalik ang kapangyarihan ni Sing. Kumpiyansa niyang inilapag ang kanyang baraha, naniniwalang Ace of Spades ito.
Ngunit nang ibunyag ang mga baraha, may twist, ang napalitan pala niya ay baraha ni Hong. Dahil sa isang palihim na palit na iyon, nakuha ni Sing ang kalamangan at ang panalo. Sinubukan ni Hong na akusahan siya ng pandaraya, ngunit dahil walang ebidensya, ibinasura ang kanyang reklamo. Dinala si Hong ng mga security. Lahat ay tuwang-tuwa sa tagumpay, maliban kay Yong na nanatiling tahimik at malayo sa gitna ng kasiyahan. Nakita ni Sing na umaalis si Yong at agad niya itong sinundan. Sinabi nito na ngayong siya na ang King of Gamblers, iba na ang mundo niya, mas mataas, at pakiramdam niya ay wala na siyang lugar sa tabi nito. Mas mabuti raw kung lalayo na siya, ngunit hindi pumayag si Sing. Ang tunay niyang gusto ay makasama ito. Mahinahong inalok niya ito ng hapunan. Napatigil si Yong, halatang natigilan at naantig, saka ngumiti. Sa eksenang iyon, nagtatapos ang pelikula. Hanggang dito muna tayo, mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines TV here at nagsasabing, ingat!